Gagi, nagsasalamin ka pala. Ah, oo eh. Nagsimula na lumabo mata ko. Ay, we. Ah, sige nga. Ilan to? Ah? Seryoso ba? Oo. Ilan to? Ah, tatlo? Nax. O, ito. Salamin. Sa mata. Hindi sa mukha. Salamin sa mata. Ate Sage, Ate Sage. Nagsasalamin ka pala? Yes po. Ba't yung karakter mo walang salamin? Ah, yun ba? Gusto mo talagang malaman? Talaga? Wala lang. Tinatamad lang ako mag-drawing ng salamin. Sabi nila, pag nakasalamin daw, ibig sabihin matalino. I mean, based on experience, medyo totoo siya. Halos lahat ba naman ng mga nakikilala kong nakasalamin batak mag-aral eh. Pero kung ako yung nakasalamin na tinutukoy, hindi siya totoo! Pre, tignan mo si ate. Matalino siguro yan. Huh? Bakit? Nakasalamin eh. Huh? Anong connect? Hindi kasi. Tignan mo. Kanina pa siya dyan nagbabasa oh. Siguro top of the class ng section nila yan. Ah, siguro?
Meanwhile.
Shucks, wala akong magets. Bakit ba kasi baybayin pa to? ABC nga nalilito pa rin ako at hindi ko pa kabisado eh. Tapos papabasahin niyo ako ng baybayin? I mean, saan niyo pa kasi nakuha na matatalino lahat? Lahat ha, lahat. Ng mga nakasalamin. Eye test nga, bagsak kami kaya kami nagbabayad para lang makita ang simpleng kagandahan ng ating inang kalikasan tapos masasabihan pa na matalino? Gets ko naman kayo na kadalasan ng mga nakasalamin matatalino. Pero wag niyo naman lahatin. Grabe naman. Minsan magugulat na lang ako na pili na akong leader sa groupings dahil lang nakasalamin ako. Oops, hindi ako galit ah. Nag-explain lang.
Hays. Okay, group 3, stand up. Oh, sino leader nyo? Oh, siya na lang, sir. Ah! Ako? La. Teka, bakit ako? Sige na, ikaw na. Matalino ka naman, di ba? Ha? Saan mo nakuha yan? Anong matalino pinagsasabi mo? Baliw. Di ba ganyan pag mga nakasalamin? Ay, talaga naman. Sa mga nakasalamin dyan, naranasan nyo na ba to? Alam mo ba, first impression ko sa'yo dati matalino ka. Ako? Oo. Nakasalamin ka kasi tapos tahimik ka lang dun sa likod. Oo. Nakasalamin ka kasi tapos tahimik ka lang dun sa likod. Oo. Nakasalamin ka kasi tapos tahimik ka lang dun sa likod. Wow. Thank you ah. May isa pa. Yung sa sports, syempre. As someone na mahilig sa sports before, mahirap makilahok. Makilahok! <laughs> Hindi, hindi. Tama na, tama na. <clears throat> Mahirap makilahok sa sports before kasi nga may salamin. Imagine, sasabak ka sa taekwondo tapos ganito itsura mo. O di ba ang uncomfy? Tas kunwari, sasali ka sa boxing, then masasapak ka ng kalaban mo habang nakasalamin. Aba talaga, aray ko! <laughs> Last na yan, Sage. Last na, wag mo nang ulitin. Kaya nga may iba na gumagamit ng contact lenses eh. If ever hindi nyo alam, yung contact lenses, yun yung iba't ibang uri ng pupils na pwedeng ilagay sa mata as alternative for sunglasses. Unlike sa salamin, medyo mas marami kang freedom sa contact lenses. I mean, kahit nga mata ni Itachi pwede kang magkaroon eh. Pero kayo ba? Nagsasalamin ba kayo or contact lens? Eh parehas hindi, edi sana all. Mahirap pag lumalabo na ang mata kaya dapat alagaan nyo talaga yung mga mata nyo kahit bata pa. Ayun. <laughs> Natapos din. Thank you so much if ever nakaabot ka sa part na to. <laughs> Hindi ko din alam sasabihin ko. Basta thank you. And if ever, What? Ewan. Basta, <laughs> hindi ko alam sasabihin ko. Ano, thank you. Nakita ko 5K na ata tayo nun. Nung last check ko, 5K na ata tayo nun. Thank you so much sa pagsusubscribe. Sobrang na-appreciate ko yan. Sana magstay kayo until ako na yung sumuko. De, joke lang. <laughs> Ayan, nothing but thankfulness and I'm glad na nakakapagpa-enjoy ako. Nakakapagpa-enjoy. Nakakapagpasaya in a way. And sobrang na-appreciate ko yung mga comment, mga likes. Nagbabasa ako dyan. And sorry if ever natagalan ako ng pag-upload. Ilang months at ako nawala. Pero, ayan. Ayusin natin yan. Tatry pa rin natin mag-monthly upload. Onti pa. Onting sipag pa, Sage. Kaya mo yan. Kailangan mong kayanin. De, joke lang. Ayun. Follow nyo ko sa iba ko pang social media platforms. Facebook, TikTok, and YouTube. <laughs> Andito na nga tayo sa YouTube eh. Utusan ko pa kayo ano yung YouTube. De, ayun. About sa salamin, sa content natin, if ever nagsasalamin na kayo, tas ang bata-bata nyo pa, ayusin nyo yan. Huwag nyong hayaang tumaas lalo yung grado nyo. And if ever, wala pa kayong salamin and nararamdaman nyo nang lumalabo yung mata nyo, mag-reflect ka. Need mo mag-reflect. Kasi malamang nasasobrang ka na sa cellphone or sa computer. Ewan ko kung bakit, pag-aaral, paglalaro, or pagtatrabaho, ewan ko. Basta, alagaan niyo yung mata niyo. Yung mata, mahalaga yan. Alam kong masaya maglaro, masaya mag-cellphone, masaya magbasa sa cellphone ng Wattpad or kung ano man yan. Pero alagaan niyo yung mata niyo. Hindi maganda tignan na bata pa lang kayo may salamin na kayo. Pero, malay natin, hindi natin alam kung bakit kami salamin kung bata ka pa. Huwag kayong mang-judge if may makita kayong batang nakasalamin. Baka sabihin, sabi kasi ni Ate Sage, hindi daw maganda kapag ano eh, may salamin tapos bata pa eh. Huwag kayong mang-judge ng mga nakasalamin. Iba-iba challenges namin. Hindi, joke lang. Yes, may salamin ako. Nasabi ko na yan, di ba? Pero, ayan, nakasalamin ako. Huwag kayong mang-judge yung salamin. And kung may salamin na kayo, alagaan nyo yung mata nyo. Alagaan nyo palalo. Kasi, salamin, hindi yan magpapalinaw ng mata. Poprotektahan niya lang yung mata nyo. Hindi yan yung magpapalinaw ng mata nyo. Ayun, paulit-ulit ako. Yun lang. Alagaan nyo mata nyo. Goodbye! Thank you!